Okay ra sa inyo mag-short?
Dili.
Oo, okay. So, good afternoon. So, naa sa tay briefing sa rules and regulation lang ni siya ha. Sa una is clean as you leave policy. Wala tay basurahan sa ubos. So, kung naa mo basura, dal-a lang diri sa baba. Diri nyo bilin sa may blue nga drum sa may parking area. So, walay
Mga pila kilometro na gikan dito?
Doon na lang, mga 2 to 3 minutes.
Ah, hala.
So, bawal mag-vape, smoking. So, wala man siguro gas smoke, no? Bawal dito sa ubos. May penalty nga 500 pesos. Sa gusto mag-swimming, shower first before entering the pool. Tapos di lang magsuot og tsinelas sa pool kung gusto niyo maligo or mag-picture-picture lang. So, i-ano lang na ninyo dito nga di mo pwede mag-shorts ha. Then, entrance sa agianan, didto mo sa hagdanan. Exit man to ang bag-o nga dalan, ang ramp. Pakita ninyo resibo sa ubos, kinahanglan mag-check out. So, naa ra sa matudlo dito sa inyong cottage.
Okay, salamat. Happy trip. Happy trip.
Vlogger, sa ka vlogger dito ka tayo.
For today's video, we are going to Inland, yeah, Resort.
2 to 3 hours kuno ako. Dalaw na. 2 to 3 hours ako na.
Guys, ara na Kanlaon, guys. Oh, bulkan, guys. Nahuya na sila ali. Ah, way gid nagpakita, Kem, ang bulkan, Kem. Nami tani kung nakita na. Ala, ala, ay, nang plastic. Ay, sudla na karong basa.
Inland at Kanlaon.
Ala, ato pa. Muha ta mo nagyan.
Ah, kano exit.
Ay, exit na.
Grabe pagliatan.
<laughs> Exit na balaba mo.
Kung basa na po sa alin sa dalaw.
Free.
Libre ko, kay wala bantay.
Dapat di maguba ang nawong sa challenge ha.
Free.
Ana. 15 na siya, 15 ni tag.
Dala ni nang.
Ano na?
25.
Sambag.
Ay, taglima niya. Ay, tag
Bibi.
25 na lang.
Kamot.
Ano na lang bayran?
Hindi. Ibilin na lang dire.
Balik na lang. Display lang na yan.
Balik ang plastic. Ang ano ito ah.
Balik na bayaran. Tara ta, picture ta sa inland.
Ano na?
Okay. Alright guys, patubang na meron sa Inland Resort. Ikaw ba na mo ang kwan? Kani sila, kani.
Mag-picture.
Okay.
Sige, cellphone.
Okay na ako, naka-ready na. O, dito na. O, ang iPhone nyo, asa naman?
England dito, England dito.
England Resort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3.
1, 2, 3.
Kitaon ra ba ko?
Out ka na.
Ora na, ora na.
Welcome to Inland Resort, Canlaon City, Negros Occidental, Philippines. Souvenirs are available. Okay, unya og free. Kanang bulkan nagtago. Naulaw sa mua. Ka unsa naman ni akong luyang vlogger, okay.
Kumasulod kaldero. Si Ted eh. Oh, picture si Ted. Kajay, kajay, kajay.
Hindi ka dako ang gulit ka mo.
Lalaki sa lalaki.
Be, yate be. Be. Kwan. Kinang agoy. Anak jod.
Are lalaki o babae na.
Nan. Unsa?
Isa ra pod.
Nagbakal man ka to.
Videoan mo ko to karon.
Wala wala. Liwat. Ano tawag sina?
This is a hand printing.
Hand printing. Koy.
Mo.
Boto pa Agustina man nga dalan.
Mag-aso. <laughs> Ay hindi, sa kwan. Sa akantilado ba? Pari-pari. Okay guys. Halong ang vlogger kay basig maunag dive dito sa dalom ato swimming pool.
Siya ko na yung kuan nilimnan.
Beware of falling debris. Be careful.
Okay ra. Magsaka ron, okay ra pod. Kato swimming pool oh. Mao na dire ingon nila nga murag ice daw ang kuan. Ang kanang tubig. Murag na ay ice.
Ano, nag-slide na lang dun eh, para diretso.
Signal gali.
Wala eh, kaya sa luhog.
Sakto lang ko decision mo third nga nag makakatsinilas third.
Ah. Timing yan na.
The water boy. <laughs> Oh. The water boy. Nasom ni, doy.
Stop, stop, stop.
The water boy and the rice boy. <laughs> Bugtong na lang ka ba? Beware of falling debris. Be watchful. Allah.
Iwan, ganun ba?
Siyempre si Bossing na nagano na.
Okay. Door ko na sa pool. Door sa pool.
Ah, basta mi nare number mi asa dapit mi mo na siya. Siya dia kaligo siya okay, dili bugnaw siya.
Amo yung tuburan?
Muna tuburan oh, bukal.
Right. Sabi niya na iga.
Kung di ka magluglog, patay ka di.
Right, amo ni ila tuburan, guys. Grabe, guys, oh, tuburan. Tuburan. Ah, kadako sa tubod. Pero tuburan, tuburan sang Inland Resort, source of water. Kusog kayo. Gabukal. Bi, hindi magsalong, bi. Cold man gid, cold. Cold.
Cold kayo.
Kay. Be. Eh, video ko kay i-try na ko kung
Frozen ka gito kung malupan ka di.
Be. Guys, ila to be, eh, try na mo kung unsa ka cold ba.
Ada murag may ice, guys. Ala, cold kaayo.
Utang mo dahil mo third.
Oh, cold kaayo ba?
Ano sila eh?
Koy, nakatila mo ko tubig sa inland ba?
Alam ni Napurusin ako mata, guys.
Okay. Guys. Ko guys, perting cold kaayo ah. Cold lagi oh. Oh, ang kamot ko kan duwa ko na. Oh, tingin wala. Cold kaayo. Oh, kita yo guys, oh, may mga soft drinks. May mga soft drinks lang ginabutang. Oh. Cold. So cold.
Oh, may pa naman niya.
Pre? Aw.
Ano na lang bag na kay gang bag luoy. Bugat ay.
Kulang na full.
Kaya eh.
Guys. Aray kami sa inland. Pag amo ni nga mo ni nga mga kauban oh. Kauban na mo. Grabe ka cold. Akong kamot daw murag ma-frozen.
Wala pa gali, wala pa gali iya. Ay, nabili na akong tubig sa salakyan.
Uy, adamong tubig eh.
Paano na? Butang. Layo ba sa motor?